Ito ho yung ginamot ko kagabi. Taga Jose Bukawan, Tumalim. Ang kanyang tiyan ay masakit lagi at naninigas. Ay ngayon, ay naandito ho at malaki na pala ang iginaling. Ngayon, uulitan ko ho ng gamot ito. At ito ho ay lagi na rin nasa doktor. Kaya ngayon, muli ko ho siyang gagamutin at para magpatuloy-tuloy na ang kanyang kagalingan. Pakikunin mo nga ra. Ganyan, ah. Ano nga pangalan mo?
Lorna.
Lorna. Ano?
Jackson.
Jackson. Kasi kahit paano ko, pag hindi angkop sa doktor na para doktor ang gumamot sa iyo, tama ang doktor, siya nagsunog ng kili. Kaya lang, pag meron kang nakalakip sa iyong mga maligno na kuwan, ayaw, hindi ka talaga gagaling. Kaya, sa mahiwagang lighter ko dyan. Ito, lislisin mo ang tiyan mo. Init, ah.
Tapos mga ganun ko pa. Tapos sa ano, damit eh.
Ala, ang lamok.
Lamok.
Ay, nakaw, eh, sadya basta hapon.
Tapos. Pero ikaw.
Pero kagabi, tinapal mo yun, pintatapal ka kasi. Last na ito. May pambikos ka ba? Wala. O, doon mo na lang ilalagay uli. Ilalagay mo ito.
Ilagay ko.
O, itatapal mo yan, ha. Tanggalin mo na lang yan pagdating daw yung...
Pag ganito po.
Oo, pataob yan, pataob. Yan yung medyo siya patuloy-tuloy na. Yan ay may isa pa tayong gamot, ha. Hindi pwede hindi tatapusin kasi yan. Magsisimula tayo sa pitong lukban, limang dahon. Yan, lima yan, ha. Sunod, last na yung tatlo dahon. Kaya ibabalik nyo yan bukas, ha.